Priority ko talaga ang mga anak ko at natutuwa ako at yung mga ganitong klaseng mga endorsement and mga client namin, talagang naiintindihan nila na priority ko talaga yung anak ko. So nag-adjust talaga sila for me.
Actually, kaya ka siguro top pick, ano, pagdating sa mga gamot, vitamins, <laughs> pang magulang. Kasi totoo, on and off cam, yun talaga yung sinasabuhay mo.
Oo talaga eh. At alam talaga, even GMA nga eh, kapag may gagawin ako, ba may taping ako, ay, communion ng anak ko, pwede bang umabsent?
Oo. Oh.
<laughs> So adjust, adjust talaga sila.
Totoo!
Kasi hindi, yung mga mahalagang bagay na ginagawa ng mga anak ko, hindi pwede talaga na wala ako doon.
Pero alam mo, hindi ka nawawala sa ulirat ng media, di ba? Alam natin kung gaano ka ka-active sa social media, kung gaano ka high quality yung mga video na nilalabas mo para mapasaya yung fans mo. But of course, the basic question, how do you do it? Ano ba yung scheduling mo pagka sinushoot mo yon? And ano scheduling mo? Kasi ikaw rin ang naghahanda para sa mga anak mo, di ba?
Oo. Siguro mahalaga talaga yung time management eh. Kasi kami, next month, may scheduling na kami.
Okay.
Kumbaga nakalatag na lahat para hindi rambo-rumble yung gagawin. So, ayan, may mga team-team ko.
Mm.
<laughs> Ayan.
Oo.
Mga si Lay, si Pao, and the management. Talagang inuupuan talaga namin yung monthly talaga kami na ito yung mga scheduling, anong i-adjust natin. Buti na lang din yung school, nagsisend sila ng email ahead of time kung may activities yung mga bata sa